Dating Pangulo Macapagal-Arroyo, pinasalamatan si PBBM sa paglagda ng batas na magtatatag ng Agricultural University sa Pampanga. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nagpahayag ng pasasalamat si Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos nitong lagdaan ang Republic Act No. 11977 na magtatatag ng Pampanga State Agricultural University sa Floridablanca, Pampanga. Para kay Congresswoman Arroyo, patunay ang mabilis na pag-aproba ni Pangulong Marcos sa naturang batas sa commitment nitong maghatid ng quality higher education para sa mga Pilipinong mag-aaral at magbigay ng mabuting buhay para sa mga magsasaka. Anya, malaking tulong ang PSAU Floridablanca Campus sa anim na bayan sa kanyang distrito dahil pagsasaka ang kanilang pangunahing hanap buhay. Positibo siyang lalaki ang kita ng mga residente dito dahil sa access sa makabagong teknolohiya at research mula sa mga mag-aaral. Mag-aalok ang PSAU Floridablanca Campus ng short-term, technical vocational, undergraduate at graduate courses na nakatuon sa agrikultura. Magsasagawa rin ito ng research at extension services at production activities na susuporta sa socio-economic development ng lugar. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.